Ayan, silang tatlo ang magpapadulas, guys. Grabe ang sayo ng mga bata. Ayan, oh. Hmm. Ayan, shout out sa 1 million live viewers. Shout out. Ayan, it's time to play. Ano ngayon yung mga bata? Uh, Mag-slide sila dito sa snow. Ayan, oh. Ayan, mag -ano sila, mag-slide. Ayan. Ayan, mag-sliding sila dito, guys. Shout out to 1 million live viewers. Ayan. camera ko. Ah. Ayan, magkano sila, magpapadulas guys dyan, oh, slide, mag-slide sila dyan. Dito sa likod ng aming bahay, ayan. Shout out sa 3 million live viewers. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong support, ha. Ah. Ayan, para like and share naman tayo guys. Ayan, ayan, tinan natin itong mga bata guys. Abangan nyo. Ayan ang mga bata. Ang gulo ng aking camera, guys. Shout out 10 million live viewers. 10 million live viewers. Shout out. Okay ka? Mo da Oh, silang tatlo pinagdugtong yung ano nila yung inuupuan nila na pang slide. Ayan oh. Watigran oh, you guys. Ayan na sila guys. So excited. Oh, look. Tingnan nyo, oh. Hello, ATM Chugi shout out. Uh, oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, guys, oh. Oh, tingnan nyo. <laughs> na ba, nagbanggaan sila. <laughs> nagbanggaan. Kukumoy kaya, te, kutsi, kutsi. Yes. Nak. Kukumasa nga yata, tara. Masa nga. nga. Shout out salamat ati atim Yugi shout out sa iyo. Shout out. Oh, sa mama sa ngayon mama. yan ang mga bata ngayon kasi wala silang holiday nila ngayon, walang pasok so naglalaro sila dito sa labas. Kaya pumunta sila dito sa bahay para maglaro. Kanina silang tatlo. Kasabay sila. Tingnan nyo, oh, di ba? Oh, ayan na, ayan na. Ayan pa, like naman sa atin. live, oh, guys. Oh, ayan na, ayan na. <laughs> ayan, nadulas. Nadulas. <laughs> nadulas.

Untuk nih? Oh, ayan. Saking <laughs> <no kuku> kan <laughs> no pa itu mau

Bed. Baka babanggaan ko to. Padulas din ako dyan, ha? Ayan. Padulas din tayo, guys. Hindi matumbang. Kaya na nga, ilayo ko kaya dito ko siya. So, dito, din ako. Ako ay magiging bata for today. Ayan. Dito matumba. na natumba yung kamera. Ay, shout out sa inyong lahat dyan.

wata ayon oh, na sila woh <laughs> di ba <laughs> dali go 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 hello say hi kakang ta kagan ta 3m Philippines don't hug have... oh this ano dito Japan dito Japan and dito tayo sa Japan guys sa Pilipinas, wala talagang snow doon. Ayan. <laughs> grabe, nakita niyo yung padulas ko doon. Ang bilis ah. Nakakatuwa. <laughs> Tuwa yung mga bata. O oh, grabe. Dito yung sa likod ng bahay. Shout out. Uh, don't forget to like and share. Ako okay, yung nagpadulas. Grabe, nakakatuwa. O siro kat... Apo na katabuts <laughs> ka na nung gudahin. O siro katabuts but karna doko data ah mita yakuin siya diyeto tukoy na yung jo kasi are kwa'te yakuin ni un amari un kabanayon ni aysha out ah uh, don't forget like and share ating live Grabe, ang saya, oh. Ay, naku, nandito ko sa tuktok ng ano, guys. Tingnan nyo, oh. Buti nakita ko siya. Ayan, oh. Mamaya, naulugan ako ng snow. Ayan na yung mga bata. Ayan na yung mga bata. Ayan na sila. Dali! Go! Kutsi, kutsi! Ah. Oh! <laughs> ayan na, ayan na, ayan na. Oh. <laughs> ah! Ah, yung

daw na nyo eh. Ah! Sag, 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 na eh. Bata si Muyaro gara. Bata si Cibang ne. Sabi na eh. Sugita Hmm.

गॅज अगदी नाही काही पप्पाज गाइस

I'm mm -hmm. mm -hmm.